Hello guys, sa mga hindi nga pala nakakakilala sa akin, ako nga pala si AngCool Moto at isa akong full-time joyride biker. At sa video ito ay ipapakita ko sa inyo kung magkano nga ba ang kinikita ng isang full-time na M C Taxi Rider. Tara, samahan niyo ako. Ang unang booking ko nga ay galing sa The Beach, sa Panay Avenue, papuntang P I T X Terminal sa may Parañaque. Medyo nagmamadali nga dyan si ma'am kasi nga uuwi pa daw siya ng Cavite, kaya binabad ko lang sa thirty yung takbo namin. Ang kanyang pamasahe dyan ay two hundred sixty-four, pero binigyan niya ako ng two hundred seventy. Salamat po sa tip, ma'am. Sinama na din niya sa tip yung shower cap. Makalipas nga ang ilang minuto, ay pinasukan kagad ako ng booking. Diyan naman ang pick up sa may P I T X lang at papunta naman sa may Binondo sa City of Manila. So agad ko naman tinanong si sir kung siya ba ito kasi nga baka mangyari ulit sa akin yung iba palang pasahero ang nasakay ko. Aray ko. Sinabihan ko na siya na sumakay na kasi baka isakay pa siya ng iba. Nakatingin pa naman sa akin yung habal, parang gustong agawin yung pasahero ko. Ayaw cool! At yun, tamang kwentuhan lang kami dyan ni sir at napag-alaman ko na galing pala siyang Cebu. Kaya tinanong ko siya, Bisaya pala ka? Atay, oy, Bisaya man di ka sir. Bakit nagtagalog-tagalog ka pa eh? Nahirapan tuloy ako sa kalisod. Sa sige namin kwentuhan ni sir, nakarating na kami sa kanyang drop-off. Kanyang pamasahe nga pala dyan ay two hundred sixty-three at binigyan din niya ako ng two hundred seventy. Yun, salamat sa tip sir. Okay kayo. Pagka-drop ko nga pala dyan kay sir ay bigla naman akong pinasukan ng booking na galing dito sa may San Nicolas, Manila, papunta naman sa may Double Dragon sa may Pasay City. Sinabihan niya nga pala ako dyan na doon kami dumaan sa may Binondo Bridge, pero sinabihan ko siya na sundin lang natin yung Google Map, ma'am, kasi kung hindi, ikaw na lang pag-drive-in ko. Hindi ko na nga pala na-record dyan yung pagbaba ni ma'am, pero binigyan niya ako ng one hundred fifty pesos. At pagka-drop ko dyan kay ma'am ay rumekta na nga pala ako sa may N A I A Terminal three. At agad naman nung pinasukan, kaso nga lang ang pick up ay nasa Terminal two. Kaya tinanong ko si sir kung okay lang maghintay, sabi niya okay. At okay lang din naman sa akin yung kasi nga long ride naman ito. Galing Terminal two papuntang Teresa Rizal. Sana all paldo. At pagdating namin dyan sa may Ortigas ay pinaliguan kami ni sir ng ulan. Hanggang sa nakarating na kami sa drop off ni sir at binigyan niya ako ng five hundred fifty na dapat lang ang pamasahe niya ay five hundred two. Salamat po sa tip sir, sa uulitin. At makalipas ang ilang minuto ay pinasukan din ako ng booking galing Teresa Rizal papunta namang Makati. At ang pamasahe dyan ni sir ay four hundred thirty pesos, pero ang binigay sa